Ang alamat ng araw, buwan at mga bituin. Noong unang panahon, ang mundo ay pawang nababalot ng kaliwanagan. Laging magkasama ang mag-asawang araw at buwan. Hindi matiwasay ang pagsasama ng mag-asawa dahil hindi binibigyan ng kapantay ng karapatan ng araw ang kanyang asawa na si Buwan. Isa namang hulwaring ina at martir si Buwan sa kanyang asawa na kahit alam niyang hindi naman tama ang inaasal nito, sinusunod pa din niya. Na kahit ano pang hirap ng inuutos na naghahari-hariang si Araw. Nagbalak mamasyal si Araw, ngunit bago siya umalis ay inutusan niya ang asawang si Buwan na ipaglaga siya ng isang punong palayok ng gabi. Marahan namang ipaliwanag ng Buwan na hindi maaaring mapuno ang palayok kahit nalagain ang mga dahon ng gabi, sapagkat uurong lamang ang mga ito kapag naluto. Sinigawan na lamang siya ng araw at iginiit pa din ang utos na sa kanyang pagbalik ay dapat niyang maabutan ng isang palayok na puno ng nilagang dahon ng gabi. Naluha na lamang ang buwan, sapagkat hindi maaaring mangyari ang ninanais ng kanyang asawa. Ngunit inani pa din niya ang mga halamang gabi na kanyang matatanaw at nilaga. Nang makarating ang araw ay hindi pa rin puno ang palayok gaya ng inutos niya. Ipinaliwanag ng buwan na hindi talaga maaari ang gustong mangyari ng araw at galit na sinigawan ang asawa sa pagkukulang nito. Lagi ka na lang ganyan, hindi ka marunong sumunod sa kautusan. Noong nakaraan ay inutusan kitang palitan ng ibang kulay ang asul na karagatan at pantayin naman ang mga bundok at burol sa kaunlaran, ngunit ano ang inyong ginagawa? Ipinagkibit balikat mo lang ang kautusan ko. Galit na sinisisi ng araw ang asawang buwan. Ngunit napuno ang salop at galit na sinasagot ng buwan ang mapang-abusong asawa. Asawa mo ako at hindi mo ako utusan. Ako ang iyong kapantay. Kung ituturing mo lang din akong utusan, ay mabuting maghiwalay na lang tayo. Maluha-luhang pagtatapos ng asawa.
Kung ayan ang kagustuhan mo, ay susundin ko. Pagmataas ng asawang araw. Sa aking pag-alis ay isasama ko ang mga anak natin. Ako ang ina nila. Isasama sila? Para ano? Mamatay sa lamig mo? Ang paghahamon at panunukso ng araw. Kung sa iyo sila sasama, ay mamatay lamang sila sa init mo, ang mariing pagputol ng asawa. Ako ang ama. Sa akin sila. Dabog ng araw at hinila ang ngayon umiiyak na mga batang bituin.
Ako ang tunay na nagmahal sa kanila at kayakap nila. Sa akin sila sasama. Paghatak naman ng inang buwan sa mga anak niyang bituin. Sa kanilang pag-aaway at paghila sa mga bata ay nahulog sa kalawakan ang kanilang mga anak. Agad na hinabol ng ina ang mga anak na patuloy na lumalayo patungo sa kalawakan, habang ang amang araw ay magiting at mapangmataas na tumayo lamang sa kanyang trono para sa pagbabalik ng kanyang asawa at mga anak. Ito ang dahilan kung bakit magiting na nakatanglaw ang mainit na araw sa tanghaliang tapat, habang sa gabi naman, ang buwan ay nagbibigay ng malamlam na liwanag sa karimlang ng gabi kasama ang kanyang mga anak sa bituin sa kalangitan. Daghang salamat! Bye!